Ito ay alay sa atin ng ating butihing George Bocobo. Gusto ko munang marinig ang mga taga Fort Bonifacio!
Hindi ko marinig! Ay, maraming maraming salamat sa pagpunta nyo dito. I love you, Mia Mar!
Eh, pag sinabi kong George, sabihin nyo Bocobo. George! George!
Napakahalaga ng ating mensahe, mangarap dito. Tayo ay uh, patuloy na mangarap. Of course, uh, magsikap tayo, tuloy ang pag-aaral para makatapos, no?
Hands up, hands up, hands up! Wow!
Ito po ay Cluster one lang. Tapos next week, abangan nyo po ang ating Cluster two. Tapos abangan nyo ang ating Grand Finals. Nag-enjoy ba kayo? Congratulations sa ating mga gagalingan, mga rappers ngayong uh, gabing ito.
Para sa mga rapper natin na nangangarap dito sa Taguig. Siyempre, malay natin sila na ang the next rap star ng Taguig.
At dito sa Taguig, kami ay tutulong upang ma-attain nyo ang inyong pangarap.